Good morning. Lunes, uh, four forty-six ng umaga, October twenty-eight. So, biyahe tayo dito sa Joyride at meron na tayong first booking na pupuntahan sa pickup location. Let's go! Hello, ma'am. Nandito na po ako sa Woodpecker. Ah, sa dulo kayo? Sige po. Maria. Okay na, ma'am. Uh, one hundred forty-six. Apo, helmet na lang po. Thank you. Ma'am, okay lang i-upload ko yung video. Salamat. First booking done. Dito na tayo sa drop-off location ni ma'am. Sa one hundred fifty yung fare. Dito lang sa Pasay. Time check tayo, five o'clock ng umaga. Abang tayo ng pangalawang booking na yan dito sa labas. Ma'am Maricar. Maricar po.
So, nakakuha tayo dito ng pangalawang booking dito sa papunta ng Manila. Okay na kayo, ma'am? Okay na. Saan, ma'am? Ayun. one hundred sixty. Thank you po. Bigay si ma'am ng one hundred seventy. So, drop na natin yung pangalawang booking. Time check tayo, five thirty na ng umaga. So, galing si ma'am sa Parañaque, papunta dito sa uh, Manila. Complete na natin to para mapasukan tayo ng pangatlo. Kaya mga paps, uh, time check tayo, five fifty-four na ng umaga. May nakuha tayong pangatlong booking dito sa Tondo papuntang Taguig. Nandito na tayo ngayon sa pick-up location niya, kaso wala pa yung pasahero at di siya makontak. Hindi pa rin siya nag uh, nagre-reply ng message. Kayo po to, ma'am, Ron? Ron po.
Mm. Saan lalagay yung bag niya?
Ah, dito na sa harap po.
O, nag-ano ka naman. Sa kabila. Ah, parang ano naman itong bag mo. Ay!
Sana na lang po ng helmet mo.
Dami. Ito ka, labas ka dito. Ano ka agad? Bye, ingat. Ingat po kayo. Dahan-dahan lang, kuya.
Ah, po, okay na, ma'am.
Tabi lang, ma'am.
Thank you po.
Ano to? <laughs>
Thank you.
Kaya niya ba? Yan.
Thank you po.
Apa. Naka-vlog tayo, mama. Okay lang ba?
Ha?
Naka-vlog tayo. Eh.
Ay, naka-vlog ba tayo?
Uh, okay lang ba yan?
Opo.
Uh, ito po yung ano ka.
Thank you po.
Please. Makikita niyo po yun sa YouTube pag in-upload ko.
Ah, okay po.
Okay, dito na.
Ah, thank you po.
Okay, thank you. Yeah. <laughs> Yan, na-drop na natin yung pangatlong booking natin dito sa Taguig, galing Tondo. So, time check tayo, six thirty-seven ng umaga. Ah, uh, complete na muna natin to para mapasukan tayo ng pang-apat na booking. Yan, uh, hindi pa tayo nakakaalis, napasukan tayo ng pang-apat na booking. Hindi pa tayo nakakaalis sa pinag-drop pa natin kanina. So, malapit lang yung pick-up location niya. Dito lang siya sa Taguig lang din, two hundred forty meters lang din yung pick-up location. So, ayan, puntahan na natin mga paps. Richard.
Oo. Okey,
Okay na po.
Okey na.
May labasan ba diyan, sir?
Meron.
one fifty-eight, sir.
Yung tayong, ano sabi sa sila? Thank you. Ayan mga paps, na-drop na natin dito yung pang-apat nating booking. Dito sa Buendia L R T. Mula Taguig. Grabe ang traffic. Almost one hour tayong nag-travel mga paps. Sir, booking tayo sir, book lang po.
Sir ka?
So, time check tayo, seven fifty-three na, mag eight na ng umaga. Antay tayo dito ng ano, panglimang booking. Ayan, complete na muna natin to para mapasukan tayo agad ng ano, panglimang booking natin. Alright. Ayan, nakakuha tayo dito ng panglimang booking. Dito lang din sa tapat kanina ng pinag-drop ko pa ng pang-apat nating booking. Ah, kaya po yun. Mari, no? Mari?
Nandun po kasi ako.
Opo, lampas ako ng konti. Saka hindi ko marinig masyado yung ano nyo, yung...
Medyo ano nga
Oh, blur. Sobrang ingay ng ano. Okay na. Sige. Lang pa. Ito po tayo, ma'am. Ha? Dito? one hundred ten. Thank you. Drop na natin dito yung panglimang booking natin. Time check. eight oh three na ng umaga. So, from five A M to eight o'clock. Saka limang booking na tayo. So, rush hour na ngayon. Sobrang traffic na. Kaya, tsaga at tiis na lang tayo dito sa traffic. So, complete na na muna natin to para mapasukan na tayo ng pang-anim na booking natin. Nandito tayo ngayon sa Jupiter, Makati. Uh, abang tayo ng pang-anim na booking natin.
Yes po, sir. Morning po. Hairnet po.
Po.
Hairnet. Shower cap.
Ah, sige po.
Uh, per makin, six point five. Okay na, sir. Okay. Bayad na po, sir. Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you. Sige po. Thank you. Ayan, na-drop na natin yung pang-anim na booking dito sa uh, Taguig. From, from Mandaluyong to Taguig. So, time check tayo, eight forty-six na ng umaga. So, yun yung pang-anim na booking natin. Uh, pumasok siya sa Junior uh, Joyride Pay. So, automatic na sa wallet na yung ano, yung bayad ni sir. So, time ano na natin to, uh, complete na natin para mapasukan ulit tayo ng pangpitong booking. So, from five A M to eight forty-six, naka-anim na booking na tayo. Okay, abang tayo ng pangpitong booking. Okay.
Ayan mga paps, na-drop na natin yung pampitong booking natin na na-pick up natin sa Taguig papuntang immigration dyan sa may Intramuros. So time check tayo, ten thirty-eight, ten thirty-three na umaga. Hindi lang nakuha kanina yung pagbaba ng pasahero kasi nalobat yung camera natin. So nagpalit lang tayo ng isang extra camera natin, ah, battery ngayon. So abang-abang tayo dito ng pangwalong booking. ten thirty na, ten thirty na ng umaga, ten thirty. So sana makakuha tayo dito agad ng pangwalong booking. Abang lang tayo dito mga paps.
Boss, saan na ba ay ano? Baclaran?
Ha?
Sakayan ng jeep.
Jeep na Baclaran?
Oh.
Yan mga paps, na-drop na natin yung pangwalong booking natin. Dito lang sa may um, ano ito? Hypermart. Ha?
Available ka?
Wala pa? Meron pa akong ano?
Okay lang?
Hindi, meron pa akong uh, dito sa may Hypermart, may Pasay.
Ah, meron ka?
Galing siya ng Tondo. So, ang fare niya is one hundred fifty. So, ayan, pangwalong booking na natin yon mula alas singko. So, time check tayo, eleven thirty ng umaga. Complete natin muna para mapasukan tayo ng ano, pangsyam na booking. Yan, abang tayo dito sa unahan, baka may pumasok. Yan, ah, nakakuha tayo ng pangsyam na booking dito sa Parañaque. Pero hindi siya M C Taxi, delivery siya. Ah, delivery siya ng ano, document. So papunta siya ng ano, Mandaluyong with eleven kilometers. So ayan, nakuha na natin yung item, i-deliver na natin. Alright. Yun mga paps, na-drop na natin yung uh, pangsyam na booking natin, yung delivery na document. Dito tayo sa Mega Tower, dito sa may malapit sa ano, uh, Mega Mall. So nakuha na ni ma'am yung kanyang document. So yun yung pangsyam natin, time check tayo, ele-, uh, twelve twenty-five na ng tanghali. So kasyam na book, i-complete muna natin to para uh, mapasukan tayo ng uh, pangsampu kung pwede pa.
So, yun mga paps, ah, twelve fifty-four na ng, uh, ng hapon, magwa one o'clock na. So, mula nung nag-drop tayo kanina ng last na drop natin, yung delivery ng document, uh, wala nang pumasok. So, nag-decide ako na hindi na ako kukuha ng ano, uh, booking. Uh, nag-off na ako ng apps, mga paps. So, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, kita-kits tayo ulit bukas. Salamat! Ingat po kayo palagi. God bless!